Dito tinuturo ang isa sa mga matitinding disiplina sa mga sundalo pagdating sa pagkain sa hapagkainan. At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na mga idol at click ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong upload. Paki-like na rin at paki-share sa inyong mga amigo at inyong mga pamilya. Maraming salamat po. At magpatuloy tayo, dito naka-formation ng mga sundalo upang pumunta sa lugar kainan, organize ang galaw at pila ng mga sundalo. Bago pumunta sa lugar kainan para kumuha ng pagkain, bawal ang pabagal-bagal sa mga sundalo, bawat galaw binibilangan at inuorasan.
Ano pa kayo magkala mga kilo nyo? Ano hihintay nyo?
Para sa bayan, sariling kalayaan ay kinalimutan. Sa layo pa
Compress, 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 compress. Hurry up! Hurry up, four nine four, hurry up!
ng sandata. Mahal sa buhay ay nilisan.
Sabihin niya!
Na maglingkod
Sa pagkainan, manda! Alis kupya! Na! Sabay po! Five, four, three, two, one, zero! Zero! Oh, wala, sabay-sabay tayo manay! Heads up! Sa sa ulo! Na!
Five, four, three, two, one, zero! Baka bagal ang mga kilo nyo! Marcher!
Mag! Sila!
At magpatuloy tayo, dito nga ay tinuturo sa mga sundalo ang tamang disiplina pagdating sa hapagkainan. Lahat ng tinuturo at pinapatupad sa hapagkainan ay may purpose. Kailangan mabilis kang sumubo, ngumuya, bawal ang pabagal-bagal pagdating sa sundalo.
Itigil mo kuya! At tulog na guys mo ha! Kinukuha ko lang sabay-sabay tayo lahat! Hands up! Sabay tayo! Now! Five, four, three, two, one, zero! Zero! Balik kopya! Now! Secure water ball! Sa puti na pinagkainan at hindi sila pagkainan. Now! Eight, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero! Zero!
Sakripisyo ng bawat sundalo, buhay ay laging nasa peligro. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan.